Shout out, guys.
Hi, guys!
Shout out sa mga crush.
Libre kami pamasahe.
Ako si dili mo dito dapat pwede.
Hi.
Sige na, shout out mo crush.
Shout out ko kay Kuan.
Shout out kay Jamila.
Jamila. Shout out ko kay Manteo kang Mika Maravillas.
Kung nag-viral guys sa kuan niya sa concert kaya nagkagawas-gabos.
Si Jack Atuya, si Mika.
Ay, si Mika to.
Oo.
Oo. Sa bundak. Oo. Masuya gani ko. Kay siya taga ko sa buhay. Ay, tama na. Mika, makita ta, Mika to.
Mika.
Mika personal makita ta magyaw sa tao. Kaya kapin kita. Mas dala yung may bayo. Ha? Ugma, alas 4 kita ta.
Sorry kung matugay kami,
May job alas 4 ba dyan?
Magpakoy si Joe.
Challenge.
Ano dapit?
Sa Boulevard sa Tower.
Ilang?
Medyo mga crush. Okay, jo mga crush.
Uy, may man ako crush diya.
Wala akong crush kay bata pa lang.
Sige, bata pa sila, guys.
Bawal na.
Guys, kabati ka mo, bata pa ko sila, wala mauyab.
Bawal pa kay maguyab-uyab.
300 pesos. Si may ma-accept sa inyo na uyab. O challenge, ala, 300 pesos. Kaya na lang sila, wala mang uyab. Go man, challenge. 300 pesos, ala, be, ala, ala.
Wala ba dyan ya?
Wala man ka, sayang guys, wala 300 pesos.
Ciao na ako. Ciao na kuya.
Ay, anggon, <laughs> anggon na. Kaya na wala. Alala, sino nga yan, be? Sino uyab?
Ala.
Ay, sino? Ala.
300. 300.
Di, ala, di na kompleto, complete din sudsab. Kung ang tao love di mo si Ja, dili mo kasi popo.
Oo, gadyo.
Sige na, 300 pesos, guys.
Kaya di pa man sila uyab ya.
Ah, wala, di bala, bala, oh, bala. Challenge ka ni 300. Kaya na, mo din na iba, no? Kuman, ay!